Ito, hanggang hulihan pala ito. Laki ng damage, isang kabuong street. Padaos-dosan.
Tayo sa ulan.
Galvanize. Galvanize.
Ayun din sa ibabaw kayo na munang bumira.
Yan. Itong style, yan.
Para sa kanya.
Tapos itong troso nakasakay na doon. Tapos yan. Yan, what's up mga kasuyo? Magandang araw po. Ba?
Sagap ng bangka.
Ah, pangsagap.
Sagap.
Ilang patong dyan, kuya?
Wala ito, apat lang ito.
Apat na patong.
Isang 600.
Oh.
Kalaki ni. Ang pasingawan ng makina.
Pasingawan na makina. Ang ganda nito.
Ah, oo nga pala.
Yung sa atin wala pa, boy. Yung Triple Z, wala pa tayong pasingawan.
Yung may bungkog sa unahan. Oo, siya sa cleaner, air cleaner. Pangsiki-siko.
Ano kaya itong bangka na to? Okay na to ang kwan nito, yung roda nito.
Alin?
Itong roda nito isa ah.
Hindi pa, huli.
Silipin natin din mga kasuyo ito.
Dalawang repair yan, boy. Dalawang repair na yan.
Sus. Maigi itong unahan hindi rin nasira, no?
Bumigay bago dito.
Ha?
Butit bumigay dito.
Oo, mas maigi na yung bumigay sa tabi kaysa
Tatapon ng tao yan. Puno.
laot pa. Sus.
Ng bagsa.
Katakot-takot na pangyayari.
Sa dulo na galing.
Ayan mga fiber mga kasuyo. Nagkuha na sila. Nagkamada na ng pangkalang. Yan, silipin muna natin to. Ah, natakpan na pala. Binaguhan na ng roda. Nilahat na. Ito, hanggang hulihan pala ito. Laki ng damage, isang kabuong street. Talagang. Ito yung kanya, luma. Yung luma niya. Sariwa pa pala nung kinabit. Sariwa pa na roda. Ah, laki nito.
Dugsong pala ito, dugsong. Ay, may kuwan dito, buko. Itong kuwan din pag buko mga kasuyo, dapat walang buko. Si Kuya, si Amigo Victor, ay si Paring Adonis ay kuwan siya. Allergy siya sa mga buko. At malutong daw yung pag may buko. Sus. Kalaki ng damage. Warak oy. Bababa na sana ito. Naunsya mi pa sa pagbababa. Siguro dito binuhat yung kuwan. Dito kinalang yung pangsalok. Tapos biglang nadurog.
Ay, dali na.
Ha?
Dali na. Aba, may buo pala. Talisay.
Talisay yan? Talisay.
Talisay nga ba yan? Oo, talisay na. Ah, maratubig din yata. Sayang no?
Ayun kay Paring Adonis, mga kasuyo. Yung bangka ni Paring Adonis, yan.
Malaki.
Nagre-repair din dito ng bangka. Ayun o. Papalit ng hulihan.
Ayun,
Yan, kanyang bangka mga kalaki mga soyo. Itong trip ko, mga ganito lang kalaki. Yan. Pang munisipal lang. Kakarga na po ito ng mga 15 bloke. Yan, ganyan kalaking bangka. Ayos.
Kaganda pa nga din ng ligas ano? Magandang ligas ano? Magaling rin naman yung gumawa.
PVC yung panila oh. PVC yung tambutso. Dito sa dulo PVC. Tapos ang karugsong niya ay rubber hose na.
Magaling din yung gumawa nito.
Lapad din oh. Halos pahiga na yung ligason mga soyo. Laki ng buka.
Oo, yung problema lang yung kahoy.
Grabe. Kahoy lang talaga bumigay. Sayang.
Nadali.
Ah, dito tayo sa fiber.
Oh. Tingnan na natin ito mga soyo. Ang kanilang release-release na gagawin. Ah, kainitan. Sakit sa balat. Ta. Ah. Ah. Idol. Kamusta ang ating release-release dyan?
Hindi siya idol.
Ah, nagpa-plataforma pa ng bakal. Padaos-dusan. Matagal-tagal pa ito. Release, release. Ah. Si Idol Jeep oh. Idol Jeep!
Idol!
Kamusta dyan?
No, nag-okay.
Pang ano yan?
Eh, namin ng kahoy. Lalagyan ng block.
Ah, dyan i-chain block, tama.
Oo.
Ganun din ang ginawa namin.
Ang ginawa niyo, ganito.
Ganyan din, pabalagbag.
Oo.
Hukay lang malalim, tapos ay baon.
Baon.
Tapos chain block. Ayos.
Kailangan ito malalim. At malaking bangka. Baga pag block ay mabunot ay.
Hindi pa lalaot ang Iris G.
Hihilahin muna namin to.
Pagkatapos niyan, saka kay lalaot.
Oo. Oo. Tulong muna.
Tulong muna. Grabe no, laki. Grabe, laking bangka na to. <laughs> Lalong lumaki mga kasoyo nung hinawanan dito.
Ay,
Ang liit na ng tao.
nakapangarga ng kami kasuyo. Idol. Abukas.
Ngabot pa sa kain siya.
Ah, oo, ganun talaga.
Diyan na idol ang daan ng release.
Oo.
Ah, yan ang yung pinakantulay niya.
Oo.
Tulayan.
Talagang important eh, para hindi madali ang ilalim, ano.
Ito na yung tulay niya, idol. Wala yung ating kuwan. Nahiram ang ating mask. Eh, pikit muna.
Oh.
Makita ka na.
Makita.
Ah.
Makita.
Kargado na yung LSG.
Kan lang ito, mga pinagputulan nila.
Silong mo na!
Ah, umuulan.
Pag ayaw na nila, tayo naman.
Wala,
Palit-palit lang. Hoy! Kapapasok ko pala ang! Aba naman!
Tingnan natin mga kalang.
Magaling yan eh, pinangsa.
Ta. Grabe ang kalang. Malaki.
Palit-palit lang. Hindi naman kasi magpala din lahat. Dalawa na lang pre. Kami na pre.
Yun. Kita ko rin.
Ang gawin ninyo, si Insik na may matangkad. Ayun din sa ibabaw kayo na munang bumira.
Yan.
Tapos yung para sa kanya.
Itong style, yan. Tapos itong troso nakasakay na doon. Tapos yan. Pinakang gulong niya. Sa kabila ganun din, nailagay na rin doon.
Tis, napakalakas ako.
Tapos ito, lalagyan din to.
Eh, mo. Kailangan talaga yan na matunaw ang kabilaan.
Galing. Para dire-diretso ang baba.
Hindi pwede na hindi matunaw ang bakal. Ang ganda yan ng pag lusaw yung kabila, lusaw din yung kabila para matibay.
Uy, naulan. Teka, teka.
Pero para lang nagdikit na kakain.
Grabe ang bracket oh.
Sabi mo na kayo, maulan.
Galvanize.
Eh,
Galvanize po yan oh.
Paulan na yan, yung init na yan.
Aga kami intay.
Sa ganting ang init.
Sa ganting ang init tapos sa ulan. Ah. Carbon lodi.
Naplano ang panahon. Tumbok na, bacalao,
Bayan.
Ah.
bukas.
Nagpapahiwa tong isa. Ayaw sumilong mga kasoyo, si Kabangka.
Nagpapakabayani, idol.
Papakabayani ha.
Oo.
<laughs>
Kaya pare Jeff, yung palangoy mo pare Jeff. Ano ka na? Ano na? Ano na? Kamag na yun ka. Dapat tama yung palangoy.
Ganda sa series.
Ito nabasag ko palangoy mo. Lugin kami to.
Ah, yung pasingawan.
Tama ka na palangoy talaga ganyan. Papakapalan mo lang. Saka lalagyan ng ano. Lagyan talaga ng foam.
Yung kay Kabisig, bumitak din eh.
Tapos ay
Na palangoy na fiber. Bumaak din. Dapat dun mga 10 patong. Tiba yun. Maganda pag magpalangoy talaga, ganito na. Ah, yati-yati mga kasuyo.
Maulan sis!
Pas mo.
Ganyan style tapos fiber.
Silong muna, silong.
Hindi yung bilog. Pag bilog ay nabibiak din eh. Ito naman yung isang porcel oh.
Wala, mainit.
Dol, pahinga daw muna. Kailangan ko pa niya. Kailangan ko pa.
Kailangan ka pa idol. Huwag ka muna magpakabayani ngayon.
Kunin muna. Relax muna.
Oh. Sinblock lang.
Chinin block mo lang sa iyo.
Oh, unti-unti lang.
Ah, tama yun.
Baba.
Para hindi gaanong rugado.
Hindi rogado. Walang kabugbog-bugbog yung bangka pagka sinblock laang.
Oo. Chin block lang, hindi nala kukuha ng bangka. Di nalalamog.
Utay-utay laang.
Meron pating mga parte na medyo magluluwag pagka nabibigla ng sa saltikin.
Oh.
Ayun na. Ay,
Pag sinaltik talaga eh.
Yun yung nangyari, oh.
Tulad nito isa oh.
nila yata ng paborito.
Anong nangyari palang dahilan yan, idol? Bakit nayari yung ruda? Kasi hindi natin na video yan ay.
Kunin sana, iaangat sana para makalsuhan nila. Malagyan ng paralis.
Ah, ayun na, yun na nga.
Kunting angat pa lang ay kumuha na.
Bumitak na.
Bumitak.
Aray. Talagang.
Sige, lipas ka muna. Lipas ka muna ulan. Ambon pa lang naman, di pa naman ulan. Nakapangarga na yung ano mo. Ah, ayos yan.
Full starting na tayo.
Kabay-bay. Maganda nga lutang, napanood ko.
Dalawang dangkal ang lutang.
Aba, ayos na ayos. Simula dun sa mataas pa ang kanya, no?
Yung kuha niya, yung waterline ay saktong-sakto lang.
Sakto sa waterline.
Oo.
Ay, maganda. Maganda na nadugtungan.
Nagdugtungan, malaking bagay talaga ng nagdugtungan.
Kaya nabot sa kuberta.
Di naabutin ng tubig pagka
Di na malayo, makuha pati mataas na yung palangoy natin, yung paltik.
taas na. Ang paltik ang mataas.
Hindi nadali ng
Nung una eh, nung kargado, nung pag, kuwan nyo, si trial, ang tubig eh parang <laughs> na, kuwan na eh.
Nabugalwak na no.
Oo, nasaltik na sa loob, kuwan eh, paloob na eh.
Lumaki tuloy. Sigurado dito.
Ay, maganda, lumaki na.
Ito po ang mga bata, gagawin tayo ng isaw sa taas. Yun, paglutong sa tubig.
Eh, sigurado yan.
Sigurado mga kabataan dyan.
Doon sila sa tuktok ng ano, sa bubong.
Doon sa tuktok na yun sa bubong.
Ha.
Doon sa kaunahan sa dulo.
<laughs>
At iya, sigurado yan, mga kabataan.
Taas eh. Saka yung kuwan dito, sagad.
Para di
Ah.
Oh, sagad yung ano, diyan sila mag...
matalo ng mga bata, sasabaw mo kagad yung dalawang marunong sa bangka.
Tambutso yan?
Patigimin.
Ah, tambutso yan.
Ito yung tambutso.
Mahirap itong patigimin ito. Ito yung ano.
Ay, kapal. Ano yan, idol?
<laughs>
PVC?
Parang bao man eh.
PVC.
Na, ang kapal ano?
Oo, yung kuwan yan na PVC, yung parang guma.
Anong kapal yan? Dos? Dos ang kapal? PVC?
Hindi naman.
Tambutso.
Kapal eh. Ano?
Oh, malaki yan. Yan yung tayo sa tubig yan eh. Yung ginagamit sa tubig yan.
Ayan yan. Yung hindi pumuputok sa ano, sa mga tubig. Yan yung lalagyan ng roller.
Bali, anim lang na roller yan.
Kuan, walo.
Ah, walo.
Oh, meron pang isang gitna yan. Lalagyan pa ng kuan.
Ah, lalagyan pa isa.
Oo, yung gitna mo kaya.
Bali, walong roller.
Walong roller.
Tapos apat ang kalang. Apat kabilaanan.
Kabila.
Tapos yung mga gagawin nyo ng ruda. Bibigyan nyo.
Ah, yan.
Nakapamain ka na?
Aba, malaki-laki ruda yan.
Wala ako, wala, hindi ako napamain, pero pataw, meron ako na.
Bibigyan nyo na dun oh.
Iwan ko lang kung ubre yung mangga na ruda.
Pagawa ko ng pataw.
Malambot yata yan.
Malambot.
Dali na lang naman.
Sa series, pwede yan.
Ah, sa mga sarisan, pwede yan.
Tapusin pa lang. Huwag mo nang kuha para hindi ka na mapagod sa pag-ulog.
Pero pag pambangka, mahirap.
Oo.
Mahaba eh, pagod ka. Kaya mo din siya lulubog-lubog lang naman, pagpatay na.
Nung isang araw, nagbaba sa Dingalan. Nakahuli agad ng bultuhan.
Tsa,
Oh, maganda.
Oo.
maganda. Bultuhan agad.
Isa nila, yung ero. Nakadali agad ng bultuhan.
May bultuhan eh.
Oo, nakahuli.
Malaki.
Oo.
Sa likod. Ang ginagawa
Oo, yung dyan, yung maliit.
Yung nirepair.
Ah, nakadali agad ng bultuhan. Tawag agad kay Arle. Bababa namin dito sa Dingalan.
Oo.
Ay, ayos, sige, balik agad. Para...
Per kilo na pa man din yata bultuhan yan.
Ay, iwan ko lang kung nagpi-per kilo. One daw eh, 100. 180 yata. Oh. 180.
Isang piraso.
Oo, isang piraso.
Aba, isa po.
Oh, maganda.
Yung maganda pagka ganayon. Para
Samantala dati eh. 50 mil lang, 30 mil.
oo.
Nahirapan pa.
Diba, pag di namin makachamba ng ano eh.
Series din nga, tinatay lang.
Baluktot ah.
Oo, yung malaki. Tinatay lang.
Sobrang tigas ng pako ano. Ay, ng kahoy ano.
Oo, kailangan
Baluktot siya eh.
Tigas ng kahoy.
Para malaman to. Yun. Oh, basta ngayon.
Ayos. Ayan mga kasuyo, baka paglaot natin ay di na natin maabutan to. Baka nasa dagat na ito pagbalik natin.
Abot yan. Isang araw lang kayo sa laot.
Bagay, isang araw lang kami sa laot. Puno ang bodega.
Sasama ka sa laot, idol.
Oo.
Ah.
Sama muna ako para malay natin makabultuhan tayo.
Oo.
Eh, makita natin ang unang buwinamanong bultuhan sa bangka natin.
Oo, makisaya ka muna doon sa laot.
Oo, para makita natin ang mabidyohan natin lahat ng mga kaganapan. Yan, ito lang muna ang update dito mga kasuyo. Hindi na tayo makapag kuwan ito, video siguro ng pagbaba. Andito si Raps. Magpaalam ka muna, boy.
Videohan natin to.
Dahil hindi makasama si Raps sa laot natin, mga kasuyo. Hindi matutuloy ang pagsama niya kasi may gagawin pa pala siya dito sa tabi.
Asikasuhin.
Saka na lang siya sasama pagka wala nang gagawin.
Asikasuhin natin yung Ichibang.
Ichibang. Pagka wala nang gagawin, sasama na muna, sasama na siya. Doon sa live natin ay siyempre wala pa yung kuwan niya, wala pa yung gagawin kaya nakapag-oo siya. So di bali.
Sunod, idol, malalagyan mo na ng sirisan yun. Kahit dalawang servisan.
Ta. <laughs>
Para maganda-ganda.
Sa susunod na yun, idol, sa pangalawang bangka na natin.
Ah, walang imposible.
Oo. Ah, grabe, laki talaga nito. Oh. Dito, bulusok na yun dito pagdating dito. Kailangan may banting doon sa unahan pagka bubulusok na yan. Pababa na eh. Doon pa lang ay pabulusok na. Pabulusok. Pagdating dito ay pantayan doon sa may parteng gitna, pantay. Pagdating dito sa may inilinding ni Kabangka ay pabulusok unti-unti. Hindi na tayo makaakyat mga kasuyo. At na-check na naman natin dati yan. Naglagay nga lang sila ng kwan doon, ng pasingawan daw sa makina.
Grabe laki. Lalong lumaki nung nahawanan dito eh. Taps! Tayo! Ano? Di ka nag-vlog? Di ka na magbibideo?
Hindi na, pagbaba na lang ako.
Ah, pagbaba ka na lang. Kaya update lang natin dito mga kasuyo yung release na ginagawa nila. O, di na tayo akyat.
Kalaki hangit.
Paalam ka kay Kabangka. Kaya nathapon na ay. At
Tol, tuloy mo na kami doon. Kumain po kami ng krudo.
Pagkapangarga.
Adol!
Sige. Ah, bibili pa.
Oo.
Sige, sige.
Yan. Yan si Boss Alan. Shout out kay Boss Alan. May-ari ng nakatalikod.
Kaya dito muna kami kaya.
Salan! Salamat po! Yan, dali.
Ilang krudo na dadagdag mo?
Mga dalawa.
May stock pa naman doon eh.
Oo.
Wala ito ba? Hindi na ito tatagal. Ito may tsura.
Yung kasko nito ang liit.
Hindi, itong nakakabulok.
Wala, parang may kunya. Style. Ang kasko boy.
Kilya.
Ay, kilya. Ay, meron nga.
Ay, wala na. Bulok na ang ating kilya boy.
Aroy.
Ito.
May kilya style pala ito. Aroy. May style kilya pala ito mga kasuyo. Delikado ito mabaak. Katulad sa akin, nagkakalik. May kilya.
Tulad nung sa'yo boy, nung binaba natin may kilya, bumaak yung.
Bumaak. Delikado ito. Maliit lang pati ang kasko nito mga suyo. Pinalakihan lang ng binawian ng roda. Binawian ng ligason, ng lapad. May kilya pala yun. Yun ang nakakatakot pagbaba niyan. Baak talaga ang kasko niyan.
Bumaak. <laughs> Hindi yan. Yung sa kanya, nung binaba namin bumaak. <laughs> Nag-crack.
May kilya ay.
Tinanggal namin.
Oo. Tara, mga kasuyo, thank you for watching. Maiksi lang yung ating video.
Bye-bye.
Tamang update lang tayo sa dambuhalang bangka.
Talak. Galing din yung barilis niya. Ganda rin, maganda no?
Parang tanigi, boy.
<laughs> Oo.
Parang tanigi.
Barilis batang yan.